Hi guys!
Guys, I'm is Irish.
I am Ali. And we are the okay, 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 oh, okay, okay, dog vlog.
Oo. I'm an I'm English, guys.
So, papakilala namin sila lahat sa inyo.
Dog.
Let's go!
Dog.
So, hi guys. So, ipapakilala namin yung tuta na pinanganak ni Molly. Si Molly, yung mama nila. Nagkaganyan na, nagkaganyan na siya. Simula nung nagkaanak siya. Lumaki yung, lumaki siya. Ewan ko kung bakit. Kasi may gamot talaga dyan eh. Para hindi siya guma, para hindi siya lumala. Pero lumala siya nung nagkaanak. Kaya, seven sila magkakapatid. Pero yung tatlo, nahiwalay na sa kanila kasi may sarili ng pamilya.
Ah,
And kung bago lang
ah, guys, guys, may kakambal to, guys. Kawawa mo eh.
Mm-mm.
May kakambal.
And kung bago lang kayo dito sa channel namin na Okay Okay Vlog, Okay Okay Dog Vlog, mag-subscribe muna kayo at mag-like bago mo kayo mag-start. Bago nyo to din panoorin. And papakilala namin sila sa inyo, silang apat. Malalaman nyo kung sino sila simula taas hanggang baba. So let's go! Start na natin yung unang-unang tuta. Let's go! Okay na. So, hi guys! Ito yung una niya, eh, una ni Molly na naging anak. I mean, una yata nilabas. Kasi, Jambo tawag namin sa kanya. Jambo. Jumbo hotdog. <laughs> Jambo lang. Kasi siya ay malaki. Hotdog din. Kaya nag-isip kami ng pwedeng kaduktong ng hotdog.
Yan na, ulat yan.
Tapos yun, natandaan ko yung Jumbo hotdog. Kaya sabi ko na lang, Jambo na lang pangalan natin dito kasi malaki naman tsaka matang, maano, ma, ma, mataba. Ah, uh, so, siya si Jambo. Siya ay makulit, silly, and funny. And sana magustuhan niyo po ito kasi gusto po ni Jambo na maraming likes. Diba, Jambo? Oo. Diba? Nagsalita siya. So,
Dapat,
Budget! Budget! Kiss mama. Ma, kiss mama. Kiss mama.
okay na yan. Ah, uh, so, ito na si Jambo.
Kiss Lola.
So, si Jambo lang papakita mo nito, ah. Hi! Hi! I'm Jambo, and I'm silly and funny. The next, the next, the next, the next brother.
Kiss Lola.
My next brother is... Maya. So, hi guys! Hindi pala siya brother. Sister pala siya. Kasi she is a girl. <laughs> She is a girl. Isa lang yung babae sa kanila. Isa lang. Ito siya. Ang pangalan niya ay Cookie Girl.
Na, okay na yan. Hindi naman nalalaglag eh.
Cookie Girl.
hindi guys.
Itali lang yun para ano eh.
Spider girl talaga siya.
Nandiyan naman oh.
Oo, Spider Girl siya. Yan.
Makikita niyo sa vlog, guys.
Pero, pangalan namin sa kanya ay Cookie. Para Cookie. Cookie siya.
Uy, ano ka ba? May may cookie na.
Cookie! Hmm?
Choco yan eh. So, picture mo kami ni Cookie.
Okay, I wanna
Ayan. So, she is my Cookie. She is a sister and only one sister. She is pangalawa, pangalawa sa kanila. So, my next brother is... Ay, di, wait lang. And I am silly, funny, and Spider-Man. I mean, girl.
Kiss mga lola.
Wait lang guys, wait lang. Wait lang.
Kiss lola, kiss lola.
Hindi siya mahilig sa music.
Yeah, yeah.
Kiss lola.
Aba, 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 aba. Hindi siya sa akin gumagana. Pero pag kay Irish,
Kiss lola.
Tignan nyo guys.
try niyo, try niyo, try niyo.
Try nyo.
Lola.
Akin na, akin na. Give me my baby.
<laughs>
Apa, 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 apa.
Napapaliw na siya, napapaliw na.
Apa, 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 apa,
Akin na, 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 akin na. Akin na, akin na, akin na. Ayan. Anyways, bilis tayo. I am Cookie. I'm Cookie. I'm Cookie. I'm silly. I'm funny. And bullying my other brothers. That's all. The next brother is... Hi guys! So I am Choco. My name is Choco. I am... My color is color brown with black. So they call me Choco. My name is Choco Choco. Choco Choco. I'm eating. Kinakain yung pangalan ko, kinakain. Kasi Choco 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 Choco. Ah! Hindi ako pagkain, no? Alaga ako eh, di ba? Huh? Ano siya? Behave siya, guys. Behave. Behave siya.
Mapahilot ka ba daw? Friday ngayon.
Ayan.
Okay lang daw.
Yeah. Ah, uh, ano siya? Silly and minsan funny. Pero minsan makulit. Makulit. Makulit siya sobra. Makulit siya. Makulit siya. Makulit siya. Makulit, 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 makulit.
Bad boy!
Bad boy! Bad boy! Tignan, nagtatago siya. Huh? So that's all. I am, I am Choco. I'm funny, makulit. And that's all. Next brother is... Na, okay na. Hi guys, I am Snow. Sorry po sa sorry sa interview na to kasi inaantok po talaga ako kasi ako ay maantukin, makulit, silly,
And funny!
and funny. And guys, may talent po si Snow. Alam niyo po ba ang talent ni Snow? Siya ay actor.
Oy, kailan ikaw?
Napi Napicturan mo ba kami ni Choco?
Mm.
Picturean mo kami ni Choco, bilis.
Oo, napicturean na kayo ni Choco.
Hmm? Hindi pa talaga.
Oo, talaga.
Ulit, ulit. Oh, bilis. Picturean mo kami ni Choco.
Wait lang, picture lang namin lang si Choco.
Okay na guys.
Yeah. And Snow, come here.
Nakalimutan lang namin guys eh.
So, magbabalik.
Ayun yung mother.
Magbabalik tayo kay Snow, guys. I'm silly, actor, and talented ako. Kaya ko maging actor. Ako ang unang-unang actor dito sa pamilya namin.
Wait lang guys ha. Napupong ano siya eh. Napapatulog siya eh. Ayun oh.
Oo, kasi antukin siya. Oh, tignan mo. O, di ba lagi siya antukin? Yan. Pero minsan,
Look that yung damit mo. And look at mine.
yeah, so many.
<laughs>
Pero yan. Anyways, I am Snow and I am the last child of Mama Ta.
That's mama that. Eh, nagtulugin? Where's the... She's not atulugin.
And guys, mahilig siya sa song kasi kanina natutulog siya tapos gusto niya may twinkle, twinkle, pang pantulog ng baby. Kaya
At tignan nyo guys, matutulog na siya ulit.
bilis, bilis, tulog na. Twinkle, twinkle, little star. <laughs> Ayaw niya matulog kasi napapangitan daw siya sa boses ko. <laughs> Pero kanina natutulog siya, no? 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 Anyways, I am Snow, I'm silly, I'm funny, and actor. And I am the last child. Bye-bye!